Ano yan? Puro babae? Ano yan?
Ito, bakla. Ito, bakla.
Paano bakla? Sure kang bakla?
Oo, bakla.
Paano bakla?
Amin ang bakla.
Ay, hindi bakla.
Alanganin ba ang bahag?
Ito, oh.
Ano?
Ito nga.
Pag pag
Tingnan mo nga.
Ayan, oh.
magbalyo na rebe,
Tingnan mo.
Oh.
Ito.
pag magbalyo na ina, ina bakla pa ina.
Di ba mag...
Pag magbalyo na, madako pa ina, tapos inan babae na.
Mm. Babayin na siya.
Ah, magiging babae na siya.
Amin na aligyan na.
Ang bakla nagiging babae.
Oo.
Hmm.
Hello mga ka-farmilya! Pupunta tayo sa bagong adventure ngayon. Um, sa fish pond ng kaibigan ko. So, nandito kami ngayon sa likod ng pick-up. Pupunta tayo doon.
Jack, say hi to the camera.
Yan. Hi! I am with Jack Jack! Ah. Dito kami sa likod. Mas maganda dito kaysa sa loob. Eh, dito, dito sa labas kaysa sa loob. <laughs> So, ito ngayon, greenery din ang paligid nitong ano, area nila.
Can I go there now?
Nandito kami sa Bañadero, Mobo, Masbate. Ah, ito. Punta kami sa fish pond nila.
I want to sit you.
So, we're ready to go!
No, I want to see now.
Jack, stay there. Hold on to the car.
Ah, ayan yung mga backup ko ngayon. Backup for today. Si Jan Jan.
Yeah, what?
Si Clyde.
What did you want to?
Clyde! Say hi, Clyde!
Hi, hi.
Hi! Oh. So, let's start the adventure!
Na.
Ano mo?
So, ito ngayon, naka-station kami sa sakayan ng bangka. Ayan yung sasakayan namin mamaya. So, ready magsagwan. Ito yung mga ano ko, mga crew.
Padala na tayo siya na, no?
What is that moving?
Kuru, kuru, kuru.
Tita, tita lang tita.
<laughs> Sinda, naka-ready na.
Bilang kita, paminsan man lang ang mga irong sa nena.
Adi, oh. Oh. Ingay nila. Ayan.
Mga girls.
Ito, napapalibutan ito ng fish ponds. Ang lugar na to. Ayan. Ayan.
Ayos na, Papa Boy!
Ayan. three hundred sixty degrees puno ng fish ponds. Ayan. Yung mga bata, nagutom na.
Ano naman na camera man na ano, ito, di ba sa motor tapos
Nauhaw lang. <laughs> Nauhaw pala. Ha?
ito, ito camera baga na three sixty na rin siya.
Ay. Ayan. So, eto na kami!
Hi! Hello!
<laughs> Sagwan-sagwan. <laughs> Ayan. Init.
May maiinggit na naman si Sharon.
Ang ganda. Oh. <laughs> Di ba?
Pero hindi lang siya sabi, inggit ako.
Oh, di ba? Ang ganda.
Kay Rosel. Kaway-kaway.
Hi.
Very good.
<laughs>
Jack, very good. Para makita ni Dada.
So, ito yung daanan papunta sa fish pond. Yan, sa Sagwan. Sagwan, Sagwan. <laughs> Ano, this is like a Palawan River. No, Jack, no? Oo. Parang pupunta kami sa kuweba. <laughs>
Oo, oh, inano na, usan kami tara. Kada metro. Ang pinong buhat mo.
Six ba? Seven ini na ang yan.
Mama, carry me.
Dako gali ano. Ito ginbutang na dira yung tunggen pang kwan sa alimango ada da.
Carry.
Dito tayo ngayon sa fish pond ng aking special na kaibigan. <laughs> Ito, ang aking asinderang kaibigan <laughs> na may fish pond. Dali ka dito. <laughs> Um, <laughs> it's, it's a family ano um fish pond.
Uritan kita sa nisang tag-iya. <laughs>
Pareho sa ano pareho ng farm namin, Farmilia. Farmilia. Ibig sabihin, family, ano 'yon? Uh, farm ng pamilya. So ito the same concept, no, 'di ba? Sa fish pond.
Oo.
So ito, kaibigan ko to simula nung high school. Ano to, mapagbigay sa lahat ng bagay. <laughs> Pinapakain kami nito lagi ng buko noon kasi mga malnourished kami nung high school. <laughs> La, laging ano, ano pa pinapakain mo sa amin?
Amo.
Ah, polvoron, champura, <laughs> kung ano yung paparapakaon sa amin kay mga mga ano, ma, kailangan ng feeding program.
Mm, champurado. Mm. Oo.
<laughs> So, ito yung farm nila. Ay, ito yung fish pond nila. An ano nga ang sukat ng, ah, ng fish pond na to? Ilang hectares?
Um, bali eleven point five to. Pero itong ah inaanuhan namin ng mga ano similya, ano lang, six hectares lang.
eleven point five? six hectares. Tapos the rest, ano, mangroves.
Oo, eh mangrove na, mangrove.
Pang mangroves, wala, wala kayong kinikita dyan kasi bawal putulin, pinaparami pa.
Oo, bawal putulin. Kaya hindi pwede.
So, anong katabi nito? Ah, dagat na yan sa kabila? Or fish pond pa?
Fish pond pa rin.
Pero, ano, dagat-dagat na.
Tapos, ah, next na, dagat na.
Ah, okay.
Oo. Yan yung connected doon sa Mobo.
Mobo. Oo.
Oo.
Part ito ng Mobo. Ano ang pangalan sa ano?
Mm.
Kas barangay?
Ah, eto dito, Barangay Tabuk pa. Pero dyan sa next, nasunduan na yan.
Tabok. Ano? Tabuk? Tabuk, Mobo.
Oo. Tabuk Mobo Masbate.
Ah, first time ko makarating dito.
Ah, oh, first time.
Ah, kailangan ko na naman kasi ng feeding program <laughs> kaya nakarating na naman ako dito. <laughs> Ano, makikita kami nito, nagfi-feeding program to palagi sa akin. Kaya tingnan niyo katawan ko ngayon, di ba? <laughs> Dahil sa kanya, <laughs> kaka-feeding program.
Ewan ko sa'yo.
Pag hindi ako pumunta sa kanila, pag pumunta ako sa kanila, sobrang daming pinapakain dito sa akin. Pag hindi naman ako pumunta sa kanila, pupunta sa bahay at magdadala ng mga pagkain. <laughs>
Oh, basta meron lang, walang problema.
Oo. Oo. So, ano ang ano itong ano, ah, fish pond mo?
<chuckles>
Anong mga pets? <laughs> Pets?
Ano, bangos.
<laughs> Ano? Ang mga laman niyan?
Bangos, ah, alimango, saka sugpo.
Sugpo?
Mm.
Mahal ang sugpo, di ba? Ilang kilo? Ah, magkano nga per kilo ng sugpo?
Oo. four fifty to five hundred.
Ano limango? Di ba may king crabs ka pa?
Oo.
Magkano ang kilo ngayon ng king crabs? Ano, farm gate ang pinag-uusapan natin ha, hindi ito ano.
<laughs> Gra Grabe.
<laughs> Magkano na ang ano?
Um, almost one two na yata sa ano, eh, oo.
Wow, mahal. Mahal. Ang bangos magkano na per kilo ngayon?
Ah, 'pag dito kinukuha one thirty to one forty.
Ah, okay.
Oo.
So, sa mga ano dyan, taga Masbate dyan na <laughs> kailangan ng supply, kontakin niyo lang to kaibigan ko. Message kayo dyan, bibigay ko sa inyo yung number. <laughs> Magpapano sila, magpapa, mag-harvest sila. Sa, ang tawag sa amin dito, magpapasulang.
Sulang.
Mapasulang sinda. So, buwas, milyonaryong iniinihin mga <laughs> friend ko. Dami ng kwarta.
Hindi, ah. <chuckles> Hindi, ano lang ako dito, na nakikipunta lang.
<laughs>
<laughs>
So, bukas, marami silang, panigurado, madami yan.
Mm.
Um, ano yan, naka-reserve na yung mga, ano, mga mahuhuli nyo dyan? Paano nyo minamarket yan?
Ano, dinadala sa ano, buying station sa Masbate, oo.
Ah, sa buying station. So, binibili naman lahat?
Oo.
Mm.
Depende, minsan 'pag may ano, yung may damage, wala, ah, ibebenta mo na lang ng mura, nasa four hundred yung ano.
Oo. Sabihin mo na lang sa akin pag may gano'n na, kung hindi na ako bibili ng damage. Hanggang damage lang tayo. <laughs> four hundred na pala eh, pag mga wala, mahal.
<laughs>
Tawagan mo ako pag may damage. <laughs> Anyways, kahit, kahit walang damage, libre lang naman.
<laughs> Kahit walang damage, libre na lang.
<laughs>
<laughs> What friends are for, 'no?
Lagi niya ako sinusundan pag nandito ako, pag uh, naliligo kami, magdadala yan ng kung ano-ano.
Where's Kuya Clyde, Mama?
Kung ano-anong ano, kung ano-anong binibigay.
Mama, where's Kuya Clyde? Mama!
There. Oh.
Oh, there.
Oo.
Ano ba?
So, ba bakit niyo nilalagyan ng tubig ulit? Ito, oh, tingnan mo. Dito, ang lakas ng tubig. Lakas ng current ng tubig dito. Anong tawag dyan?
Tubig.
Anong tawag dito? Um, ito, to, to sa labas.
Dike. Ay eto, ano, ah, oo, part na part na din na
Lawa? Ano ba? <laughs> Ma-failed kita sa na part ng uh, <laughs> mga di ba pinag-aralan natin ng high school yan?
part na din siya ng ano, amo gani.
Merong may ilog, lawa, ano pa?
<laughs> Ano din, ah, ilog na din oo.
<laughs> Basta galing sa ga, galing yan sa dagat doon sa ano.
Sa kabilang part.
Tas oo, tas dito nilala bakit nilalagyan niyo ng ganyan bago ang harvest?
Para uminom siya ng
Wag.
Ah, dinadagdagan siya ng tubig para oo, oo.
Ah, parang dinidilute, parang di masyado ano, mas mabilis.
Para mamaya pagbukas pagbukas ng ano, mabilis lahat, oo.
Malinis na. Oh, oh, mabilis pagka lalabas.
Mm, mm.
So mag-harvest kayo ng ano.
Mm.
Yan, lakas oh, ang dami. Sakto mataas ngayon ang tubig.
Mm.
Ayun oh, may mga dilis. Dilis ba yan?
Dito mga ano nila.
Ano ba yan?
Mga saka mga tilapia rin naman saka ano, oo.
Mga tilapia. Paano yan pag nagpaano ka mo, an, malalabas na naman yan?
Oo, pero babalik din gihapon balik-balik naman dito sa
Mabalik sinda? Hmm. Dito sa six hectares na to, magkano puhunan mo pagka ano? Ano yan, isang puhunan lang sa alimango, sa, sa ano tawag doon?
Magkakaiba, mm.
Bitawan nyo ng mga ganon, sabay-sabay ba yun? Sabay-sabay na nilalagay nyo yung alimango, um, paiba-iba
Hindi, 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 hindi. Um, mis oo, paiba-iba. Pero isang anuhan lang, magkaiba lang depende sa timpla sa ano, sa tubig, mm.
sa tubig. Di ba, halimbawa, pag binitawan mo, um, alimango muna, tapos susunod bibitawan mo bangus, hindi ba kakainin ng alimango yung bangus?
Hmm. Bangus. Ay hindi.
Hindi naman.
Hindi. Ang pakaka ang ang kumakain yung ano, yung bulawis.
Ano pangalan kumakain? Bulawis.
Oo.
Yun yung isda na parang bangus.
Lalo na 'pag lukon.
Ah.
Yun, kaya bihira ang ano, bihira ang ang ano san Eh, 'pag na ano na.
Paano nyo nakikita na may bulawis? Tumataltal ba yun or hindi nyo mapapansin na may bulawis dyan na guma-, tuma-, lumalangoy-langoy?
Hindi na hindi naman napapansin.
Hindi mapapansin?
Mm.
Oo, yun ang mahirap. Maubos yung puhunan mo.
Oo, yung mahirap, mm. Pero mostly ang kinakain naman ng mga ano, lukon.
Ha? Ah, yung malalaking ano, shrimp o sugpo.
Yung lukon yung ano, yung sugpo.
Um, mga ilang buwan bago ma-harvest yung alimango pagka binitawan mo dyan?
Mga
Ilang pa six months? Four months?
four to five months.
Four. Um.
Mm.
Tapos, ah, paano yan?
Minsan umaabot pa ng six months.
Ang feeding nyo? Ah, six months. Paano feeding nyo yan? Ano, um, araw-araw, sa isang araw sa ganito, six hectares, ilang sakong pinapakain nyo dito? Sako-sako ba?
Oo, sako-sako, oo.
<laughs> Ha? Ah, may mga tinatawag silang floater para daw nasa taas.
Depende sa ano oo, floater, oo.
Tapos pag hindi daw floater, ano, parang hindi napapansin ng mga isda kasi nasa ilalim na.
Eh, oo, didili. Mm, hindi napapansin.
So floater ang ginagamit nyo dito.
Mm, floater, floater ang ginagamit namin.
Hmm. So paano, paano ang pagpapano nito? Pag uh, nag-harvest kayo, maraming tao pumupunta dito or kayo, kayo ang mga tauhan nyo lang?
Madami, nakiki-ano oo, nakiki-harvest.
Nakiki-harvest? Mm.
Basta i-aano lang nila, ise-separate lang para tignan yung mga good size ng mga ano, mga alimango, sugpo, saka ano, mga isda.
Oh.
Yung kukunin lang nila yung tilapia, yung ano, binibigyan naman sila ng mga ano, yung mga sugpo.
Wow.
Oo, minsan nga pati alimango.
Kalibango. Eh di makiki-harvest na rin ako.
Oo. <laughs>
<laughs> Anong oras ma-harvest? Ano yan, lulusong ako dyan, tapos magaganyan-ganyan ako.
<laughs>
Hindi kaya kagatin ako ng alimango dyan. <laughs>
Masaya kayang tignan 'pag ano, masayang tignan 'pag ano, kasi nakikita mo yung ano, madaming ano, at least madaming, ah, ano yun, madaming magkakaroon ng ulam.
Ah? Oh, yun, fiesta.
Oo, kasi
Pero di ba binibenta rin nila yun pag sobrang dami?
Oo, yung iba, binebenta naman nila para pambili nila ng bigas.
Ah. Sakto, wala na kaming bigas. <laughs> Wala na kaming bigas. <laughs>
<laughs> Diyan pagkaon dito.
Pwede, pwede makisulang. <laughs> Wala kaming bugas.
<laughs>
<laughs> So, ang, ang, ang saya-saya dito, no? Ano to, all year round? May, lam- alam mo, ngayon, alam mo, bukas mag-harvest kayo. Kailan nyo ulit
Meron ng na meron ng naka-prepare na ano, na similya.
i- ilalagay after? Right after?
Hindi, hindi.
Kailan?
Kailangan pang anuhin ulit, ah, kasi kailangan pa siyang i-ano, itisid para mamatay lahat ng mga kung ano-anong mga ano diyan bago oo, talagang ano siya, dry siya.
Ano yung ibig sabihin, papa, at tatanggalin lahat ng tubig? Dry, tapos pagka-dry,
Oo, tapos after ma-dry, lalagyan siya nung ano, may nilalagay na pesticides para matanggal yung mga ano, mga kung ano-anong naiwan diyan.
para matanggal yung mga pest. Oo. Oo. Hindi ba tatanggalin nyo na naman ulit ng ganyan, ng as a maintenance yung ano, yung mga putik?
Oo. Ay hindi na.
Ay, ano ba yung putik, um, yung lupa? Hindi na tinatanggalan?
Hindi na, hindi na.
Ano?
Basta kailangan lang malinis yung ano, tapos saka mo ulit papa ah, lalagyan ulit ng tubig.
Hmm.
Oo.
A- Anong anong pinakamahal na maintenance dito sa pag ah, ganitong fish pond na business?
Siyempre yung ano, yung feeds.
Feeds. Ah. Pero matrabaho ba? Matrabaho magkaroon ng ganito, ng fish pond?
Siyempre kailangan ano, lalo na 'pag ano, ah, 'pag malapit na siyang ano i-harvest kasi kailangan mo na siyang i-monitor kasi 'pag gabi ang daming mga namamasyal.
Pag-harvest. Namamasyal, nakik nakiki-harvest na.
Nakiki-harvest.
So, kailangan talaga may tao ka dito lagi sa sa farm mo kasi hindi po pwedeng ano, yung ah, pabayaan mo na lang ng ano, ng ganon-ganon na lang.
Oo, oo. Oo, hindi pwede na gano'n lang.
Ah, mahirap na pagka harvest time, wala ka na ma-harvest kasi <laughs> wala nag-harvest.
Oo, iba talaga, may mga gano'n, eh, sa iba.
Oh,
Lalo na yung ban kung yung bantay ay bantay salakay, ayun, wala na.
okay, sa lakay, oo, alam ko yan. Oo, hirap-hirap na. Pero sarap kanina, sa busog na busog ako sa ano, ang tataba ng alimango nila.
Yung kakakuha lang dyan, nilagay ka agad diretso sa ano, sa sa apoy. Niluto agad. Ganon din yung ah, ano, al- ah, tilapia ni ano agad, ni ihaw.
Tilapia.
Ang sarap pati um, ano ba yun? Tilapia at saka bangus.
Bangus.
Sarap. Sarap dito. Sarap. Ano yan? Nag-ano na yan? Nag-ano ang tawag dyan?
Yeah.
Ang tawag dyan sa ano ni, ni net?
Net, oh. Hindi, kasi wala, kukuha, kukuha lang ng ano.
Ba't nilalagyan yan? Ay, ano yan? Ng bangus?
Pero eh, ginamit yan kanina para sa yung inihaw natin.
Ah, okay.
Oo.
Pagka nagpa-harvest ka, gagamitan din ba ng ganyan?
Naman. Hindi na. Yung gag- gagamitan na lang pag, pag binuksan na yung ano, dito maglalagay na ulit ng net para lahat ng bangus na sasabay sa tubig. Yun.
Ah. Ilang dike meron kayo?
Makukuha.
Ilang ganitong gate? Dike ba ang tawag dito? Gate? Ah, ano?
Oo. Oo.
Puerta.
Pamerta.
Pamuerta. Pero, pero ilan, ilang piraso yan?
Ito. Ah, mayroon pa dun ah. Pag masyado ka ng stress doon sa ano, sa bahay or sa, sa city life, pwedeng bumisita dito.
Oh, anytime, sa lalo-lalo sa mga kabatch namin.
Anytime.
<laughs>
<laughs>
Mga kabatch namin, alam niyo na pumunta na kayo dito. <laughs> At saka mga classmates nito nung elementary, <laughs> nung kinder, high school, college.
High school.
Alam niyo na kung paano puntahan to. Nabigyan na namin yung address kanina. So, anytime punta na kayo dito, sabihin niyo lang pangalan nito.
Oo, para free kasi yung bagongon.
<laughs> Oh, may ba, may pa, may pa-free na bagungon kag kagang. <laughs>
<laughs>
Aray, aray, aray.
Damo din kagang amo free and syempre business ini.
Kakagat ako.
And uh, syempre magbakal gid ka mo, <laughs> di mo libre. <laughs> Uh, business is business.
Ah, ah.
Bakan.
Mahirap na pati kapital may sama. So, anyways, uh, may pa-free naman dito bagungon kag kagang. <laughs> Kung kaya nyo, pag kaya nyo kuhaon, kuhaon nyo na, mas maganda na mo kagang. <laughs> Ang kagang ba, ano, nag namimerwisyo, namimerwisyo sa ano, sa, ito?
Wala sa mga buho.
Di nagaluho-luho?
Oo.
Amin na siya nag-maintenance mo, kay hinal, hinaluho niya ano.
Mm. Mm. Kaya, oo.
Binubutas niya yung mga gilid-gilid dito, yung kagang.
Kaya sila nagasira, sila, sila yung sumisira.
Alam mo ba yung kagang? May kagang ba dito? May nakikita ka bang kagang?
Wala. Wala.
Wala. Alam mo yung kagang, yung ano yon, yung alimango na maliit, na isa lang ang kamay na malaki.
Doon sa daanan. Yung mala, ma, ma, ano yung ano.
Parang ganyan, ganyan.
Ah.
Parang pingkaw. <laughs> Pingkaw. <laughs> Tapos may mga bagungon din eh. Di ba pag nagapahubas ka mo, may bagungon ka mo?
Hmm, abo.
Nagabaligya ka mo.
Ano?
Nagabaligya ka mo ng bagungon.
Lang sina ano oo, gina oo, hindi, free lang, sinda ni magkuha.
Di ba nabaligya na, na binibenta sa, sa market? Hmm.
Mamurot lang sila.
Sige, damdam mo sinda dito.
Oo, siyempre.
Hmm. Ayan, may parating na naman na ano, naglalagay sila ng ganyan, ng, ng net. At saka, eto, bintol ang tawag sa amin noon nung ano, yung net na maliit na pag ginanyan mo, eh, meron ng alimango.
Oo, para sa pangunguha ng alimango.
Oo. Anong gina anong ginawa ng bangka na yan? Naglagay ng mga pamintol?
Oo, chineck yung ano kung may laman dun, may lupa na.
Ah. So, ang laki-laki nito, no? So, before ba, bago ito dinevelop, mangroves din ba ito? Yung area na to, before?
Hindi na talaga.
Ganito na?
Oo.
Ah.
Ah, pero dati siguro ba bago 'to naging ano, naging oo, naging ganito, ganyan din 'to.
Ito talaga fish pond. Paano ba ito? Nabili niyo ba ito na fish pond na or kayo nag-develop?
Hindi, dinevelop lang.
Ah.
Nakita namin kasi namatay namatay na yung asawa.
Ah.
So, di naman kaya nila na mag-ano.
May pagpatuloy ito.
Wala namang yung mga bata. Sayang naman inoffer kay papa. So, yun, kinuha na. Hanggang ngayon si Ja naman.
Bigla ang mag-manage nito.
Si Ja Ja saka si papa sila mag-aano. Minsan nagshi-share-share na lang kami, ganun lang naman yun.
Ah, magka Hmm. Kaya family talaga, family business. Maganda rin 'to. Ito yung anong ano nito, anong ginagawa niyo diyan sa ano, yan diyan, yung parang ano?
Ano, anuhan yan, diyan nagpapakain ng bangus sa umaga.
Ba't may ganyan, may ganyan view?
Oo, kasi pumupunta diyan lahat. Diyan mo ilalagay lang yung ano, tinapay.
Ah, diyan lang?
Oo, tinapay saka floater.
Sa kabuuan nitong mga lahat ng 'to, diyan lang pinapakain?
Oh, lahat sila pumupunta.
Hindi ba sila magka-stampede diyan?
Hindi naman.
<laughs> No stampede?
Hindi naman kasi parang yung parang meron din silang ano, parang naisip din, na by batch din sila pa after nung ano, tapos aalis na naman yung iba.
Ah.
Tapos yung iba naman yung
Ilang kilometers away ito sa city? Mga ilan?
Galing city papunta sa amin, galing papunta dito is seven kilometers.
Ah, lapit lang pala eh.
Tapos ayun.
Sa mga taga-city dyan, mabilis <laughs> yun ang puntahan to, ah.
<laughs>
Yung mga taga-market, alam niyo na kung paano puntahan to.
Oo.
Malapit lang to sa city. Um, mabilis lang, mura lang ang benta nito mga to. Sabihin niyo lang kung ang pangalan niya, discounted na agad dyan. <laughs>
<laughs>
So, itong mga mangroves na to talagang inano to, pinipreserve to ng government, no?
Oo, bawal anuhin kaya wala siyang ano.
Oo, sobrang nga, oh.
Ay, kasi dati mo diyan pa?
Ito, ito, ito.
Ah,
Na,
Una ko pa kadikian ay sada na.
Oo.
ang ano, sobrang laki ng mangrove, ano nyo?
Mm. Ganda nga.
Mangrove area. Seven hectares?
Mga five
Oh.
Minsan nga, pinag, pinag-isipan ko na ano, utangan ko parang
Oo, di ba?
para, oh.
Para ano yung...
Pa! Ano ka? Adada. Ay, may dapat pa sandali.
Oh, sige, may nahuli na naman daw na alimango.
Ay, ada pa!
Kaya ano, mag tatali sila.
Pa, ada sa plastic. Sa may mga plato.
Kailangan talian yung alimango kasi ano, ang hirap. So, ayan yan yung mga ano, yung may nahuli na yan yung mga chef. Ano?
Ewan ko kung mayroon na. Ayun, may alimango na naman.
Ay, may alimango na naman nahuli, oh.
Dapusa na! Kay pabiyahe, untay na niya, padapdap.
Padap ka ng biyahe. Hiya mo, lagi ako nililibre nito. Kaya tingnan mo, pag matagal ako magstay dito, alam nyo na ang katawan ko.
Mag
Para nang bola.
<laughs>
extra large.
Ang hirap ng ano, pero sarap-sarap talaga dito sa kanila. Sobra, sobra. So ito nga oh, ito pala yung pinanggagalingan ng tubig nila.
Ah?
Ito dito oh.
Kung saan na iblad ano?
Yan yung area na yan.
Ay, maayo kay gikuhaan mo si tilapia.
Taas, kanina nung dumating kami, mababa lang yan. Ngayon yata uh, mataas ang ano, high tide, kaya ganyan. Papasok dito sa area na to. Ito, awesome oh.
Ayan o.
Mm.
Uy, patingin nga, ano to?
Ay.
Bakla, tomboy, babae,
Babay.
Babae.
babae, babae. Oh.
Ayan, babae.
O sige na. Baka mag-ano yan, mangagat.
Ipagapos mo na dito. O, sige.
Oh.
Ato, ay, guys, ko. Dumdum ito.
Huyo tinang. Huyo.
Ayoko ko, ayoko, ayoko.
<laughs> Ipahigot ha, ihigot ka kay.
Sandali lang.
Baka mapu baka maputol pa ang kamay ko, tat, ta, ano.
Oh, siya muna, siya muna.
<laughs> Maputol yung kamay ko. Pero nung bata ko, walang halong biro ito ah. Nangunguha ako ng mga alimango. Ang lakas ng loob ko talaga niyan. Yung, imbes na itali ko siya, hindi ko tinatali, nilalagay ko sa kasirola, tapos tatakpan ko.
Mm.
Yun yun, yung pang, yun yung pag ano ko, pag, uh, pag inuuwi ko sa bahay.
Against the light.
Kasi sa likod ng bahay namin, meron din malaking fish pond doon. Hindi sa amin yun.
Medyo mad.
Nakiki-fish pond lang ako. <laughs> Then may, may ilog din ganyan, maraming alimango yan.
Oo.
Marami yan. So, marami akong huli noon. Nakakalibre kami ng mga ulam noon. Nakaka, ano kami, nakakalibre kami ng ulam noon. Masipag ako mag, uh, ganyan-ganyan. Ang laro ko noon ay napapakinabangan. Yung mag, uh, mamingwit, maglagay ng ano, ng manghuli ng alimango. Basta mga laro ko noon talagang hindi lang laro slash pangkabuhayan. Kaya si mama, medyo maluwag yan sa akin. Kasi alam niya yung laro ko. Ay kung hindi maglilinis ng mga kaldero, kasama maliligo ako sa dagat kasama yung mga kaldero. Yung may itim na kaldero. <laughs> Kinukuskus ko yun. Tawag yan, buga. Ito, yung bato na patay, yan, pinakukuskus ko yan dyan sa kaldero. Pero ngayon hindi ko na yan magawa. Yeah, come here. Hindi ko na yan ginagawa kasi iba ng pagkabuhayan showcase ko ngayon. <laughs> Hindi na maka. <laughs> Ah, masarap dito mag ano, tambay. Hindi na namin ano, hindi na namin maabutan yung pagpapa ano talaga, pagpapalabas ng tubig. Ngayon papasok pa lang. Ah, pagpapalabas nito, pag harvest, hindi na naabutan kasi gabi na daw sila magpapa-harvest. So by that time, u- uwi na kami noon. Uwi na kami sa amin. So ngayon lang ako nakarating dito sa area na to. Before, nung high school kami, doon lang kami sa farm nila. So hindi ako napupunta dito kasi medyo nung pumunta kami dito, nagbangka kami kanina kaya hindi hindi kami ano, hindi kami nakakapunta dito. Syempre pag high school, <laughs> ano lang yun, alam niyo na.
Alams na.
<laughs> Pag wala ang teacher, ang bilis namin makapunta dito. Pero yung ganito kalayo, hindi na namin kayang ano, baka mamaya gabihin kami dito, hindi pa pwede yung gano'n. So, ayan. Ayan ang mga alimango.
Ay, ana, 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 ana.
Oh. Ano yan, puro babae? Ano yan?
Ito, bakla. Ito, bakla.
Paano bakla? Sure kang bakla?
Oo, bakla.
Paano bakla?
Amin ang bakla.
Ay, hindi bakla.
Alanganin ba ang bahag?
Ito, oh.
Ano?
Ito nga.
Pag pag
Tingnan mo nga.
May bak...
Ayan, oh.
magbalyo na rebe,
Tingnan mo.
Oh.
Ito.
pag magbalyo na ina, ina bakla pa ina.
Di ba may...
Pag magbalyo na, madako pa ina, tapos inan babae na.
Mm. Babayin na siya.
Ah, magiging babae na siya.
Amin na aligihan na.
Ang bakla nagiging babae.
Oo.
Hmm. Pero ini
Oo.
Oh, kaayo la kung tawo gali mag ano.
mga mga hy, hy, hybrid ini kay
<laughs> Hybrid.
Hybrid.
green ah, kitaan kulay san uh,
Oh, green. Oh, iba. Oh. Oh. Ay, ito lalaki.
bakhawon man na uh,
Bakawon ito.
Bakaw, bakawon lalaki.
Ah, bakawon, oo.
Ini babae ini.
Ah.
um, ina tuminggon pero babae
Ini babae.
Babaye, oh. Alam mo na, ha?
Babae.
Bakla. Mm.
Bakla. Ang bakla otro kayo oh.
Mada, oh.
Kung makita mo ang bakla, hindi talaga hindi ko maano, sus ko.
Bakla.
um,
May bakla mga na limango.
Bakla na nano lahi isa ni
king crab.
King crab.
Oh, ayan. Yan na.
Oh, ito pala ang king crab.
Oo.
Ang mahal-mahal nito, ito yung sinasabi namin na one thousand plus no, ang kilo.
Yes, amin na.
Sus ko.
Kaya ginapabuhian ko na ko <laughs> nadadako.
Tana.
Pabuhian ot, pabuhian otro kay di pa masyado
Mm.
Ayaw na, ayaw na kay
dako-dako.
Wag
babae na.
Kay nadako-dako bagay ni siya.
na.
Kung lalaki.
Mm, kung lalaki.
Paglalaki.
Oo, y- yung nakaon nyo dito sa balay, lalaki yun.
Ah. Lalaki ito.
Oo. Oo.
Pagka babae, pababae, babae hindi lumalaki masyado.
Mm, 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 mm.
Pag bakla, hindi rin lumalaki.
Ay, hindi rin lumalaki. Kaya, wag na.
Ay nako. Buti, buti pa mga alimango, may pag-asa.
<laughs> May bakla.
<laughs> May pag-asa.
<laughs> May pag-asang maging babae.
<laughs> Oo, di ba?
Pero yung lalaki, wala na.
Hindi na, hindi na kailangan ng retoke.
Siya.
Instant. Pag bakla ka, magiging babae ka pala, oh.
Oo.
May matres. <laughs>
Magta-transform lang. <laughs>
Ito pala ang advantage ng alimango sa tao.
Ah.
So, alam niyo na, yung mga tao, mahirap pagka ano, ito, automatic maging ano, maging babae, maging babae pala to.
Ay! Sorry. Actually.
Akala ko talaga babae ito.
Sorry.
Bakla pala ito yung ganito, hindi masyado malapad.
Oh. Oh, you hold here.
Na, hindi masyado malapad na patulis.
I'm scared. I'm scared. <laughs>
Bakla pala ito. Oh.
Alam ko na. Mga king crab, oo.
Ito, alam mo na. Ngayon, alam mo na. Oh.
Hmm, ang dami. Oh, dali, dali.
Ready? Ay, Boning, Sharon, hi na kamo.
Ay, dali. So, ito yung farmhouse nila, fish pond uh, house nila. So, dito sila tumatambay at saka yung ano, uh, bantay dito, dito nakatira. Ito ang mga backup ko. Si Madear Dear. Ang gwapo kong ano, backup. Jack, say hi! Ay.
Ano pa? Ano?
Nakapira na.
Nakapira na.
Na, nakapira na na alimango.
Alba.
<laughs>
<laughs> O, ito yung nandito, nagkakasayahan sila dito.
O, sema, sema na, sema.
Na.
Ito na, retired police. Damo, damo gani puro retired gani.
Nag-uusap sila nung mga sinaunang panahon. Yung
Damo gani.
Mga antik.
mga ano, mga antik na mga istorya.
Oh, ato may alimango na naman, oh.
Ito, may limango na naman.
Oo, no, no. Diyan, oh.
Okay. May limango na naman.
Laki, laki.
Laki, laki.
Bayin.
Saan yan?
Sa tre.
Oo. Ayan, may limango na naman siya nakuha.
Oh, ito, ito.
Ayan, ayan.
Kudakan mo, oh, irong sana.
Oh, ayan. Oh.
Tapos,
Bakla. Oh, okay.
Ayan. So, eto ngayon, dito tayo. Dito tayo simula kaninang umaga. Nag-lunch na kami. Tapos ito hapon na. Um, dami namin ginawa dito at maraming kinain din. So, ayan. Um, salamat sa panonood ulit sa bagong adventure namin. Bago talaga, the first time ito kasama ang mga anak ko, ng pamilya namin, um, at saka yung kaibigan ko. Dito sa lugar na to, ang talagang ang ganda-ganda ng experience namin dito. Kaya salamat sa panonood at kita-kita po ulit sa mga susunod pang mga videos.